Heto na po ang Memo ni Mommy, ang programang kapupulutan ng mga aral para sa pagpapaganda ng relasyon at unawaan ng bata at magulang.
Patuloy pa rin po ang ating memohan dito sa Memo ni Mommy. Ito po ang inyong Mommy Bessie Rios at ang atin pong tinatalakay for this month of November ay meron pong kinalaman patungkol sa good parenting. Ano nga po ba ang mga bagay na nakapaloob for us to be called good parent? Ngayon po ay limang bahagi na naman ang ating paalala. Memo number 1, stay cool. Maging kalmado po tayo sa ating mga emosyon. Kasi kapag ka po tayo ay masyadong emosyonal or nandoon sa silakbo ng ating damdamin, ay hindi po masyadong magkakaroon ng epekto sa ating mga anak na maayos. At syempre, tayo din po, ang ating kaisipan ay hindi rin ganun kaayos. Memo number 2, mahalaga rin po na hindi lamang maliwanag ang ating mga rules, ano ba ang kanilang mga dapat gawin. Napakahalaga rin po na tingnan natin ang consistency. Lagi-lagi ba na ito ang mga rules, hindi yung pabago-bago at hindi lamang po yung lagi-lagi. Maganda rin po kung naiaakma natin as the child increases in age ay nagpo-progress din po ang rules. Halimbawa, maraming mga bawal, maraming mga bagay na ops, hindi pwede yan, ganito. Pero ang mga bata ay umiidad, therefore pwede na po natin silang payagan sa mga ibang bagay na dati hindi natin sila pinapayagan. Memo number 3, a good parent din ay maganda kung parents, <laughs> ayan, with an S. Si nanay at si tatay ay nagkakaroon po kayo ng unawaan at pagkakaroon ng isa lamang na pamamaraan sa pagpapalaki at paggabay sa ating mga bata. May mga pagkakataon kasi na ang tatay ito yung gusto, tapos ang nanay iba. Abay, malilito ang ating mga bata dyan at hindi lamang yan. Minsan sasabihin ng ating mga bata mas gusto yung isa kasi mukha yatang mas maluwag. Ayan. <laughs> Memo number 4, ituon po natin ang ating mga pinapansin sa kilos ng ating mga bata na maaayos. At tingnan din natin ang good points ng ating mga anak upang ito ang ating bigyan ng suporta. May mga pagkakataon po at baka mas madalas ang ating napapansin lamang ay ang kanilang hindi kanais-nais na kilos, hindi katanggap-tanggap na mga ginagawa. Kaya ito yung lagi nating pinapansin. Ngayon magtataka tayo, aba, bakit ito yung lagi nilang ginagawa? But of course, kasi yun ang atin laging pinapansin, eh gusto nila na mapansin. Memo number 5, ay ingatan din po ang ating tono. Hindi dapat na, oh, gagalit, no? Malakas na tono kapag tayo ay nagtutuwid ng ating mga anak.
Iwasan din po na ang nilalaman ay medyo may parunggit, no? Halimbawa, oh anak, nakikita mo ba yung mga batang yan? Yan, yung mga yan. Gusto mo maging katulad ka nila? Eh, teka muna, mas maganda siguro kung tatanungin natin siya, anak, anong tingin mo dyan sa mga batang yan, yung mga nakikita natin yan? Kung meron tayong gustong tawagin ng kanyang pansin at igawi doon sa sana hindi ka maging ganyan. Mga ilang paalala na naman po patungkol sa being a good parent mula sa inyong Mommy Bessie Rios sa Memo ni Mommy.
Salamat po sa inyong pakikinig sa Memo ni Mommy. Para sa mga tanong, mungkahi o kuro-kuro, mag-email lamang sa memonimommy@yahoo.com o mag-text sa 0919-688-0324.